Po natin sa pag-update ang presyo ni Madam Lele ng aking isa sa mga idol na sakadora dito sa Baksakan. Idol ko po to dahil kasi pag nagparating ng kamatis to parang si Mantintintinit. Napakarami. Marami rin po siyang sultan, panigang.
Ala ko po, may nangakayo eh.
May mani din, no?
Kuya Melvin!
Alamin po natin presyo. Ayan po si Madam Lenlen, no? Ayan po, may dumadating pa siyang siling Taiwan. Dami. Madam Lenlen, magkano na po yung kamatis natin ngayon? Ang dami, oh.
16, 17 po.
Napakamura, ayaw nang umangat, ano?
Opo, ayaw.
Buti pa yung kalamansi tumaas, ano?
Vizcaya po kasi mura. Vizcaya po kasi mura na.
Oh. Ayan, oh. Eh, yung ano natin, yung panigang natin sili, ang dami.
Naku po, 10, 15, 20.
Oh, napakamura. Eh, yung sultan mo,
Ayaw din nga pong bilhin niya, no.
eh, magkano nga yung asking price?
10 lang po, 15, 20. Yung malalaki po, 80.
80. Napakamura pala, ano? Eh, yung ganito natin ang palayang, ano, 80 na tuloy.
80 po na tuloy.
Yung Taiwan natin sili. Ayan, dami.
90 po, sandaan.
90. Yan, medyo konting angat, umaangat yung ano natin, yung Taiwan natin. Ayun, bababa pa lang yung mga Taiwan niya. Ayan. Isang truck. Ayan po si Madam Lenlen, ang aking idol dito sa ating baksakan. Salamat, Madam Len. Yung nakakulong dito, <laughs> tanong natin. Sir, nakakulong ka na dyan sa kalabasa mo. Magkano yung kalabasa natin ngayon?
Ito po, meron pong 20, may
Bumaba uli yung kalabasa, no? Dati mataas na yun, bumaba uli, oh.
20, may 17.
Pero magaganda yung kalabasa natin, ano? Okay, salamat, sir. Saan ba yan? Tawid dagat?
Dito lang po, Talavera lang po.
Oh, Talavera lang. Okay, thank you. Dito sa pwesto ni Kuya Imo, may nakita akong magagandang mahabang kalabasa delikata. Kuya Imo, good morning. Magkano na yung kalabasa natin ngayon? Asking price. 10, napakamura. Anong talong to? Mucho, magkano si Mucho? Good, 30. Eh yung ano mo, panigang mo? 10, napakamura. Sa iba yan pala yan yan? Magkano yan? 70. Ano ba yan, mistisa? Yan, ayan po si Kuya Imo. Ang presyo ng kanyang delikata, talong, at ampalaya. Dito naman tayo sa pwesto ni Jackie. Good morning, good morning po, sir. Madam Jackie, good morning po. Magkano na po ngayon ang ano natin? Patolang palikpik.
Yan po, 2 25 po.
25 po ba yan? Okay. Eh, yung upo mo, ano ba to? Balag?
Yan po, gapang.
Gapang, magkano asking price?
10, 7.
Napakamura, no? Halos pinamimigay na lang. Napakamura.
Yun na nga, ito po sa tabi buta.
Eh, yung ano natin, Taiwan?
Ayun po, yung magaganda kanina, 90.
90.
Pero alanganin po ito, eh, 70 lang yan.
Wala yata si Ate Juliet.
Ala po eh, nahilo eh.
Akala ko pinalayas mo na.
Nahilo eh.
<laughs> Nahilo ba? Okay, salamat.
Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, welcome po uli sa ating YouTube channel Dante V Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay May 9, araw po ng Huwebes. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa atin. Pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito po sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit ako magtanong sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga asking price ng kanilang mga gulay, sa kanilang mga pwesto. Tandaan niyo po, ang itatanong po natin ay ang asking price only. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para po naka-update po tayo ng mga presyo araw-araw dito sa ating baksakan. Kaya habang nanonood po tayo, subscribe na po tayo para po naka-update tayo. Pwede din po natin bigyan ng isang magandang like or share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Dito po tayo sa masipag na sakadora kay Madam Rosa o Osang. Kagaganda po ng kanyang mga kamatis. Oh. Meron din siyang mustasa, pechay, siling panigang at talong. Alamin natin muna yung mga asking price ng kanyang mga gulay.
Yung kwan, kinuha ni Ate. Touch! Yung Manilang.
Good morning, Madam Rosa. Magkano yung kamatis ngayon?
Kaya magkano?
Yan.
30. Walang bawas?
18. Ay, lalaki ng kamatis ni Osang. Gaganda.
Kararating na. Oo, ganun na ngayon.
Yan. Yung mustasa niya, 18 daw.
Eh, kaya Abe na yung
180 per bundle.
kasabay nung marker.
Eh, yung pechay mo, Rosa?
Marker.
Sa pechay, magkano?
20 po.
Ah, mas mahal yung pechay ngayon?
Mas mahal po yung mustasa.
Ay, yung mustasa magkano?
30 po.
Ah, ito, 30 pala yung mustasa. Tapos, yung pechay magkano?
20.
20. 20 ang pechay, 30 ang mustasa.
Kahapon walang mustasa.
Yan. Tapos, meron din ditong siling panigang.
Dumatay.
Talong 40.
Itong siling panigang natin.
20 po.
20, 200 per bundle. Anong talong to?
Asking lang po yan.
Anong talong to?
Panigang, Propelican, di ba?
Propelica 40. Yung talong niyang Propelica 40. Eh, ano itong ano na to? Itong siling panigang?
Mahikang mahika.
Ah, maliliit lang ano.
Maliliit lang.
Kaya mura lang magkano siya.
Asking lang po yun.
Magkano?
Asking,
200? 200, yan.
nag-asking lang po ng 200, baka sakali.
Baka sakali daw. Pero magaganda rin. Sa tingin ko magaganda. Oh. Malalaki din naman yun. Kasing ganda ng ano, sa Kadora.
20.
Kung ako, wala ka ngayong ano, talbos ng ampalaya.
Ay, meron po.
<laughs> Ay, meron din pala siyang talbos ng ampalaya. Saan? Parating pa lang ba?
Darating pa lang 60 po.
Magkano yung talbos ng ampalaya natin? 60, isang big fish yan, ano? Si Osang mula, isang linggo na yatang ano, o dalawang linggo ka na may ano, no?
Talbo.
Ano yung sa sarili mo?
Hindi po, ibinabagsak lang po.
Ah, binabaksak lang din. Masipag tong babaeng to eh.
Is babaeng walang pahinga.
Tapos, oh, tapos, ay, yan. Tapos yung asawa nito, pati anak, masipag. Sa nag-abang ng ating saluyot yan. Ito, kay Konsiato. 20. Isang ganun, no? Kamura-mura. Kagaganda pa ng mga dahon. Si Konsiato kasi araw-araw merong ano yan. Labong. Ay, ano to? Ano tawag dito? Saluyot pala. Labong tuloy. Saluyot. Araw-araw meron siya. Eh, kay Madam Analo, ang magaganda. Ay, malalaking luya. Magkano malalaki? Mahal alam ko luya, eh, no? Mahal talaga ang luya, 140. Umangat yung presyo ng luya. Eh, yung maliliit natin ganito. Ayan, meron naman siya 900. Yung maliliit lang, ayan, oh. Pero ito, 140. 140 per kilo, 90 per kilo. 900 per bundle, 14 per bundle. Salamat. Magkano yung papaya natin ngayon? O, 12. Ang papayang ilaw, 12. Dito may nakita akong magandang pipino. Magkano yung pipino puti natin maganda ngayon?
Pinong puti daw.
Magkano yan? Ano po?
Kano ba yung pipino?
250 daw. Marami pa rin yung mais na dilaw pati puti ngayon, ano?
Opo.
Magkano yung dilaw ngayon?
Hello, 15 po.
15, mura. Eh, yung puti?
Eh, 22.
22, yan. 15 yung dilaw, 22 yung puti.
Bakit?
Ito may nakita magandang kalamansi. Magkano yung kalamansi natin ngayon?
Ayan po, asking po 1.9, pero ala pa pong kumukuha.
Ayan, oh, hindi. Talagang umangat yung ano, kalamansi kahapon, ganyan din eh.
Opo, kahapon po, 200 red bag benta ko, puro 1.9 po, diretso.
Two. Oh. Yan, magtutuloy-tuloy siguro yan.
Tuloy-tuloy na po, konti na lang po kalamansi.
Oh. Eh, yung okra natin ngayon?
Eh, may okra po akong parating, kaya lang, ala pa pong presyo eh.
Ah, wala pa. Ay, yung aligbatin natin, nasan si boss? Ah?
Lang. 25.
Ayaw na umangat. Puro ang, napako na tayo sa 25, ano?
Oo, sige, magdala ka na din eh, yung kalamansi.
Ayan.
Basta 12:30 na.
Wala pa si, ano, si Madam Nori.
Hello?
Kaganda ng ano, mga tao din eh. Dito, tanong natin. Taiwan Sea. Magkano yung malaking Taiwan Sea? 30. 20 sa medium, 30 sa big to small. 150. Kagaganda, linis na siya, no? Eh, sa kamote natin, ano,
Po, 35.
35. Okay, salamat. Dito kay Madam, alamin natin yung presyo ng kanyang mga puso mapagmahal. Good morning, ma'am. Madam, magkano na po yung puso natin?
Puso po, 180 po.
Yeah, 180 po per bundle, napakamura. Kagaganda pa ng puso niya. Eh, yung sampalok po, 400.
400.
Talagang angat ngayon yung sampalok eh.
Opo.
Eh, yung ano natin, yung gabi natin puti, galyang, 450. Ma'am, sobrang init, ano? Buti hindi naman masyado sa'yo dito. Meron palang ano, oh, may karton, oh. Sa iba, mainit kasi. Walang ano, yung mga yero lang. Yung singa, mainit, ano. Okay, maraming salamat, madam. Bago po natin ituloy ang ating pag-update, shout out time muna po. Shout out po kay Sir Mark Paul Mantile Rubio from Bongabong po, ng Bongabong. Sir, isang magandang buhay po sa ating ngayong araw na ito. Sir Mark Paul Mantile Rubio. Yan. Enjoy watching po sa ating mga presyo ng ating mga gulay. Anong talong yan?
Mucho.
Magkano mucho ngayon?
Maliliit, 20.
20. Eh, yung ganitong talbos natin ngayon?
Yan, 30.
30. Mura ng talbos ngayon. 30. Salamat. Salamat, madam. Sa ating Tokayo at kay Alvin. Tokayo, kagaganda ng Sophia natin.
Birthday!
Magkano yung Sophia natin ngayon?
Sophia, 30 to kaya.
30. Medyo baba pa. Dati 34, 33 yan eh.
Depende sa itsura.
Oh. Etong ganito natin sili magaganda. Panigang.
20 asking to kaya.
20 ang asking.
Anong kamote to?
Kamoting puti daw yan.
Okay, sa'yo ba yan? Magkano yung asking?
20 lang, di ho kasi.
20, oh, di ogas. Sa'yo yung ampalaya?
Oo.
Ano ang palaya yun? Ang pipintog, oh.
Mistisa, basal.
Magkano yung mistisa?
85 nakuha yan.
Ayan, basal, kaya matataba siya, no? Pag basal talaga maganda eh. Salamat.
Sa lahat ng basal, maganda talaga.
Oh, ang aking, <laughs> Tokayo, sa lahat ng basal talaga maganda. <laughs> Yan po, nagdadatingan pa yung mga talong. Oh, shoutout kanino? Sa mga jowa nyo?
Shout out sa magtataho.
<laughs> Yeah.
Magaling gumawa ng taho yan, may kasamang dura.
Aloko. Ere kay Machete may bonito. Yan po, yung dito kay Machete, 40 yung asking price niya ng bonito. 40 po per kilo, 400 per bundle.
Jemar, nakuha na ba yung kay Michael?
Ere sa best friend ko, merong patola. Patolang palitpik. Saka talong. Alamin natin yung presyo ng patolang palitpik.
Baka ako yung may nahuli pa sa inyo. Tandaan niyo ako yung
Wag ka na magalit.
Nasabi ko ako sa inyo, ganyan maliit yung pipinot, patay na. Ay, mali pala.
Magkano yung ano natin, patolang palitpik?
Bumili ba ito?
15, napakamura. Anong talong to? Magkano yung mucho? Mucho magkano?
Warren.
40. 400 per bundle. Anong sitaw to?
Long yard.
Long yard yun. Buti na lang nagsabi ng totoo. Magkano yung long yard natin?
1-3.
200. <laughs> Ito, bago kumain yung ano. Idol, magkano yung ano mo, yung okra? Magkano nga?
Eh, wala pa nga eh. 40 asking.
12. Ah? 14?
40!
Ah, 40.
Asking eh, tawad na mababa.
40. Ayan o. Ano yung magkano yung talbos natin ngayon? 30. Ayaw na tumaas, no? Napakababa.
Okra. 50 te. Ayan ang maliliit.
Yung okra, ito magaganda. 50. Ang ganda ng okra niya.
Ganda o maliliit. Ha?
Sa patolang finish niya, no? Asking niya dyan, 12. 120 per bundle. Kay Ami po yan, ha.
Ere, ang daming ano. Napakaganda ng pipinong puti ni Ate Susan. Pati bakla meron.
Kaya ayos ko
Sobra pala yung ipinret mo. Pan pala, 60 lang pala yung puti.
Alamin natin presyo.
At saka yung green eh, 19, kaya 7.
79.
Magkano yung pipinong puti natin ngayon, Brad?
Kuya mo eh,
17.
Ay, 17, napakamura. Ay, yung ano, yung bakla.
Wala pa eh.
Wala pa. Pero ano bang mahal? Ano bang mahal sa dalawa?
Oo, sobra.
Yun, puti.
Walo, walo yung...
Ito, bali 17.
Oh, ito 15.
Eh, mga 15, yan.
Oo, hayaan mo na muna dyan.
Kaganda, oh.
O magkano?
Oo, eh...
Luya!
Resulta ni Ate Ini. Meron dito, meron din doon sa kabila. Kaya alamin natin, oh. Ate Ini, magkano yung maganda natin, Sultan?
Mamaya na, tingnan ko muna yung talong.
Ay, malilit, magkano? 20, yung malalaki.
Magkano ba yung talong?
70, sa'yo din yun, di ba? Yun. 70, 60. Ito maliliit, 20. Anong talong to? Ang ganda. Anong talong? Hindi, anong variety? Anong variety?
Teka po, nag-50.
Mucho. Magkano?
Kaya kumuha ko kay Ate.
40, 40. Yan. Ang ganda ng talong ni Ate Ini. Pati ito, yung sultan niya. Ito po, may sultan si Ate Ini. Tingnan nyo naman itong sultan niya. Ayan o, kaganda o. Ayan o, kaganda. Good morning, madam. Madam, ano yung mais natin ngayon? Dilaw, puti.
Puti po iyan.
Magkano po yung puti?
22 po asking.
20. Mura ngayon.
Yung dilaw naman, 15 po.
Mura ng mais ngayon. 15 yung dilaw, 22 yung ano.
Init kasi.
Mainit. Pag mainit pala, nagmumura yung mga gulay. Imbis na magmahal dahil walang tubig. Baligtad no, nagmura yata. Halos mura yung mga gulay. Good morning, Madam Ninya. Ninya, ikaw lang may ano dito, labong sa baksakan, ano? Magkano yung labong natin?
65.
65, yan, no? Kaganda ng labong niya. Siya lang may labong. Bira pa kasi ang labong eh. Eh, yung sampalok natin. Yung sampalok mo, Ninya, magkano?
40 po, sampalo.
40, yan.
Dali, papunta naman dito yun.
Anong talong yan?
Kuya Jun, anong talong yan? Mucho ba yan? Mucho.
Mucho, magkano si Mucho?
45.
45. Sa luya natin.
11 po yung malaki, 800 po yung maliit.
1. Ayun. Mahal talaga yung luya.
Papaya.
Yung maganda nga ano, 140, ano, luya.
Yung malalaking malalaki.
Mga malalaki, oh. Ay, yung ano mo, yung kalabasa mo.
Kalabasa po, 20. Ala pa.
Yun ang nagmura, 20.
Hintayin mo, tatawagan kita.
Kaganda ni, ano, ni Ninya. Ba't maganda? Hindi ko nakita yung papaya ni ano. May papaya ka pala. Magkano yung papaya mo?
15 po.
15. Ito, magaganda yung papaya niya. Mahahaba, oh. 15. Salamat man, Ninya. Ere, sigarilyas. Dito lang nakita kay Ate Bioli, oh.
Kagaganda ng sigarilyas ni Ate Bioli. Good morning, Ate Bioli. Magkano na yung sigarilyas natin?
130, 140 po.
Bihira yung sigarilyas ngayon, ano?
Opo, muro po ang mga pitas ng sigarilyas.
Oo. Kaya mahal siya, oh. Kagaganda ng sigarilyas. Saan ba galing nga sa sigarilyas, Ate Bioli?
Gabaldon po, Gabaldon. May mga suki po tayo sa Gabaldon.
Oo.
Kaya araw-araw po tayo.
Yan, yung mga suki niya. Shout out sa mga... O yan, shout out sa mga suki ni Ate Bioli sa ano, Gabaldon.
Magandang umaga po mga taga Gabaldon. Si Ate Pining, Pining, si Marisa, si Nano.
Yan. Yun, si Ate Piling. Sino pa? Oh, sino pa? Oh, sino pa? Nano.
Mga sigarilyas rito.
Yan.
Araw-araw tayo nagpapaktura.
Yan.
Araw-araw tayo.
Ayun yung mga kagulay ni Ate ano, Bioli.
Sigarilyas. Oh, blessing po.
Oh.
Sana po bumunga pa ng marami ang kanilang sigarilyas.
Ayun, ganun sana.
Para po marami kami tinda ni Isa.
Ganun sana. Oh, salamat, Ate Bioli. Yan na. Pinapanalangin ni Ate Bioli na marami pa sanang bunga ang inyong sigarilyas.
Bunga, bunga, maraming maraming.
Gabaldon yan ha, Gabaldon. Okay, salamat Ate Bioli. Yun din, magkano yung kamatis natin ngayon?
15.
Ay, ayaw na talagang umangat ng kamatis.
Dami pong kamatis.
Aangat ng isang araw, tapos baksak ng ilang linggo. Buti pa yung kalamansi, may taas ang taas ngayon, ano? Oh, yan oh.
20 po. Ito po sigarilyo natin ang mahal.
Oh, kalamansi, ano ngayon eh, nasa 20, 200. Isang mapagpalang araw, Cabanatuan kong mahal. Sa lahat po ng ating mga kapalengke, welcome po uli sa ating YouTube channel, Dante V, Mr. Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City. Ngayon po ay May 9, araw po ng Huwebes. Isang napakainit na araw na naman ang gagawin natin pagtatanong ng mga asking price ng mga sariwang gulay po na bumabaksak dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan po ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan Vegetable Trading Center, Palengke ng Sangitan, na narito po sa Barangay Magsaysay Norte. Samahan niyo po ulit ako magtanong sa mga kasamahang kaibigan natin sa Kadora, sa Kadoro, sa kanilang mga asking price ng kanilang mga gulay, sa kanilang mga peso. Tandaan niyo po, ang itatanong po natin ay ang asking price only. At kung bago lang po kayo sa ating YouTube channel, Dante V Mr. Palengke, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel para po naka-update po tayo ng mga presyo araw-araw dito sa ating baksakan. Kaya habang nanonood po tayo, subscribe na po tayo para po naka-update tayo. Pwede din po natin bigyan ng isang magandang like or share ang ating video para po sa iba natin mga kasamahan. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan, Dante Viernes po, ang Mr. Palengke ng Cabanatuan City.